Saya pa sa auto no. Ipa-change oil daw nila ma'am ug sir ang ilang DS17 Tiptronic, mga idol. Kay nagsige na pud og siga ang indicator sa oil, mga idol, kanang nay murag wrench diha kanang kong gitudlo diha, mga idol. Dili ni mawala. Diba? Itong himo na ni, mga idol, ato sang i-change oil. Usa ta mo proceed diri. So di na ta maglangan, mga idol, kay wala pa mo tanaw ani, nagtaas na tong video. Ato na nang i-drain ang oil diha ug atong ilisan og oil filter, mga idol. Og paghamang na change oil, paandar na ta, mga idol. Nahuman na tong change oil, mga idol, pero kita na to nga nagsiga lang gyapon ang iyang oil indicator, mga idol. Nara dolo, dol. Siga gyapon sa dolo.
Sige gyapon siya.
Oo. Siga gyapon no. Reset na to ni. Kay nagsiga man gyapon ang iyang oil indicator, mga idol, ato na nang gamitan dihag pag-reset, mga idol. Ayos na, mga idol. Idol. Salamat, ma'am. Ayos na kayo, mga idol, no? Pauli na sila sir og ma'am. Sundi ko niya, mga idol, daghan pa ni.